Good morning mga kalapatid. Ayan, nakikita niyo yan. Ganito ako manghuli ng tukod. Ayan, may nylon akong nakalagay doon sa kahoy nakatali. Tapos hatakin natin pag nagpasok na siya sa loob. Ayan, huli. Pagkahuli niya mga kalapatid, titingnan lang natin yung singsing, ang number niya at kung taga saan siya. Tapos saka natin siya ulit papakawalan. Hello mga kalapatid. Ayan yung ating dalawang hindi ko malaman kung anong itatawag dito. Mabait ba or matapang? <laughs> Sila yung dalawang kalapati natin guys na nananalpok kapag nilalapitan natin at kinukuha sa kanyang kulungan. Pero tama talaga mga kalapatid yung sinasabi nyo na kung bakit ito ang kalapati na ito ay matapang at nangahabol at hinahabol niya yung asawa niya pag nawawala. Good morning guys! Ayan, ngayong umaga, paggising ko, pinasyalan ko na agad ang ating alaga ditong dalawa. Ayun, may nakita akong kulay puti. Ayan oh. Medyo madilim-dilim pa ngayon mga idol dito. Ayan, mayroon na silang itlog. Very good. Good job, good job. Totoo nga talaga. Kaya pala lagi mong hinahabol yung asawa mo at nagagalit ka pag pinapasok ko yung kamay ko dito. Ay mag-iitlog ng asawa mo. Ayaw magpa-istorbo. Ayo, mayroon ng itlog guys. Ayusin na lang natin yan mamaya. Lagyan natin ng pugad.
Hello friend.
Good morning again mga kalapatid. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko maghuli ng kalapati mga kalapatid. Actually, yung tukod natin yan, nahuli na naman natin yan uli. Pero ang huhulihin ko lang talaga dito ngayon mga kalapatid ay yung ating isang kalapati na medyo papilay-pilay.
Pasok na, pasok. Hulihin ko yung pilay.
Yan o, yan o, yan, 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 puti na yan. Tingnan nyo yung puti.
Pasok.
Parang yung singsing na nilagay ko, malaki. Malaki yata yung nailagay kong singsing mga kalapatid. Ngayon, lumusot.
Tukod natin siya na yung una lagi pumapasok eh.
Yung kanyang paa, nagtikom. Hindi naman tuluyan natanggal. Nagtikom lang yung paa niya. Kaya ngayon, ang gagawin natin mga kalapatid, huhuli natin at tatanggalan na lang natin ang tuluyan ng singsing.
Pasok na, pasok na.
At kung meron tayong pampalit na medyo maliit-liit na singsing, ay palitan natin.
Tulak mo.
Mga ginagawa lang natin dito mga kalapatid ay mga clip ring, pag ganyan na kalalaki.
Na, pumasok na sa Tama ka na maloob.
Ayan, pagpasok niya mga kalapatid, napapansin nyo may kahoy na nakatayo sa gitna. May tali na nylon yan papunta dito sa akin.
Kailangan lang natin itong nylon na ito guys.
Na oras na pumasok siya, hatakin na natin.
Pasok.
Ganyan lang mga kapatid. Ayan lang mga kalapatid, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at support sa aking Facebook page sa Offshore na mga kalapati.
Huli na siya guys. Pilay. Huli na.
Bye bye.